Ma'am Sharlene? Ma'am Sharlene, maawa po kayo sa akin. Wala po talaga akong kasalanan, Ma'am Sharlene. Hindi, hindi ko po magagawa yung binibintang ni Libby sa akin. Hindi po ako ganong klaseng tao. Ma'am Sharlene, kilala niyo ako. May pinagsamahan po tayo. Hindi ko kayang gawin yun.
Yun na nga eh. Ang tagal kong naging tanga. Bakit ko pinabayaan na gawin mo sa akin yun? Gawin mo sa anak ko.
Ganun po makababa yung tingin niyo sa akin.
Nagsalita na ang mga kasama mo. Itatanggi mo pa ngayon na wala kang kinalaman sa pagkidnap sa anak ko?
Hindi po magsisinungaling si Kuya Pusoy at hindi, hindi niya ako ipapahamak.
Pues nilaglag ka na niya. Princess, tama na tong drama mo. Panloloko mo sa akin. Kriminal ka. Kagaya ng mga kinulong na inaalagaan mo.
Hindi po ba minsan naging bilanggo rin kayo?
At isa pa yan sa pagkakamali ko. Nagtiwala ako na mabuti ka. Tiwala ako sa'yo. Akala ko mabuti kang tao tapos ito yung igaganti mo sa akin? Ha?
Ma'am Sharlene,
Dahil sa ginawa niyo ni Pusoy, halos mabaliw ako sa paghahanap sa anak ko! Ha? Pakiramdam ko, wala akong kwentang nanay! Pakiramdam ko na pinabayaan ko ang anak ko! At ang pinakamasakit, kung sino yung taong akala ko na nakakaintindi sa akin. Siya pa yung magpapahamak ng anak ko. Niloko mo ko! You betrayed me!